Unbox na natin yung ano, nabuksan na nga eh, yung renegalo ni BBM sa amin mga empleyado ng Philippine Wine. Ayan, inuna ko yung kalendaryo. Ayan. Maraming kalendaryo kung sinong may gusto. Calendar from the BBM. Tapos, pangalawa, marami itong maliliit. Pangalawa ito. Christmas card. Tapos, ayan. Ang nakasulat. Tapos, pangatlo, ito. Kalendar uli. Ay, kalendar uli. Ayan siya, guys. Pang isa pang office. Pang lagay sa mesa sa opisina. Ilagay sa lamisa. Tapos, ito na, guys. Ang pinaka maano, pinaka regalo talaga niya. Ayan. Ten, ten. Ayan, guys. Ayan. Ang ano, ang gumagawa. Ayan. Quezon City Jail female, ano ayan, Female Dormitory.
Dormitory. Dormitory.
Ayan. Get go. Ang sa iba talaga, kape. Ang sa kanila, apat lang yata kami niregaluhan ng ganito. Ah, cute, no? Parang pang ano sa simbahan, love offering. <laughs> Yung basket sa pang love. Yan lang, guys. Thank you, Sir President, at saka sa pamilya niya. Salamat sa panood, guys. Thank you, thank you so much. Bye.